Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa koneksyon at pera ng wanted sa batas na si Pastor Apollo C. Quiboloy ay napakaklaro na nagkakandara pa na sa paghahanap sa kanya ang tropa ni General Torre. Pero sadyang napakadulas pa rin ito. Kahit na makailang beses nang sinasabi ni General Torre na malapit na nilang makita si Quiboloy, pero nananatili pa rin itong negatibo at ginagawa na lang silang katawa-tawa ng mga miyembro ng K O J C na palaging nagbubuntot sa kanila habang sila'y gumagawa ng kanilang mga trabaho. Pang-iinsulto ang tinatamasa ng mga kapulisan sa mga taga-suporta at miyembro ng K O J C.
Nagtataka talaga ako, si Torre, ba't laging gabi magpatrabaho? Siguro pinanganak yun, no? Takip silim. <laughs>
Tanong ko ba sa'yo, ano bang kulay ni Torre?
Uy, huwag niyo nilalait ko lang Torre, kala niyo puputi niyo, ah. Kung anong sama ng muka, hindi sama na ugali.
Siya ang tipo na pag binigyan mo ng sabong pampaputi, ang sabon ang mangingitim.
<laughs> Gago na yun.
Sayang niyo.
Hindi, sige, okay lang.
Ang tanong, may bulkan ba dito?
Okay. Yan, so tapos na po.
Meron na fault line?
Tapos na po. Ang hilig ni Torre sa lupa eh, no?
Diba, tsura? Maglulupa.
Bastoy, bastos ka. Galangin mo yun, general yun.
Sa nangyaring Senate hearing ay ipresenta ni General Torre sa komite ni Senador Bato ang kanyang mga obserbasyon at nakita sa loob ng kingdom ng ito ay kanyang pasukin.
So, general observation. These are our general observations, sir. The most common refrain of K O J C in preventing or delaying searches is quarters ng mga babae yan. And we have uh, heard it a while ago from one of our resource persons na puro daw mga quarters ng mga babae. And true enough. Next. And true enough, we find bedrooms of women surrounding the bedroom of Apollo Quiboloy. Next slide, please. In these three areas that we searched, we observed that Quiboloy's room is the only man's room in these areas. I would like to ask K O J C to tour you on those facilities in the A C Q College of Ministry, in the cathedral, in the, in the first floor of the J M C building, in the dormitory of the pastorals, if there are other men living in that area.
and show to the, show to you, to August senators and reporters, if there are really other men living in that area aside from Quiboloy, in the midst of women.
So what, what,
Kagaya ng mga alegasyon ng mga umano'y na biktima ni Quiboloy na mga babae, ay gustong ipakita ng general na tila tugma ang kanyang mga nakita sa mga alegasyon na iyon, pero kwinestyon ito ni Senador Bato dahil para sa kanya ay klarong nilalagyan na ng malisya ni General Torre ang kanyang mga obserbasyon, kaya inutusan na niya ito na wag nang ipagpatuloy pa ang ganong klaseng mga sinasabi nito.
what are you trying to imply?
I'm trying to imply, sir, that the warrant, especially this bra- warrant in Branch one oh six, for violation of Section five B of R A seventy-six ten, that reads, the charges, the warrant is subsisting on August eighth, issued on August eighth, and judge and signed by Judge Noel Parel. Pasensya na kayo, sir. Affected ako, sir, sa mga ganitong klaseng warrant, sir. The charges is
Continue, continue, continue.
the warrant was issued for violation of Section five B of R A seventy-six ten that reads, those who commit an act of sexual intercourse or lascivious conduct with a child exploited in prostitution or subject to other sexual abuse.
Continue.
The law, sir. Next slide, please. And all the rooms of Apollo Quiboloy are not offices. All these rooms are bedrooms, including in the cathedral. Next slide, please. His room in the A C Q College of Ministry is the most lavish so far. Next slide. With a jacuzzi to boot. And that is surrounded by rooms of women. Adjacent to it is a room for a woman we have not yet identified. Next slide.
Well, y- y- as if uh, you're, you're trying to impute malice.
Assessment.
You're, you're trying to impute malice because, you know, uh, dali, like, uh, yung, uh, yung uh, bathtub na yan, regardless kung gaano kamahal yan, kaya nga niya bumili ng eroplano eh. Kaya nga niya bumili ng helicopter eh. So,
Sir, the warrant of arrest had already been issued by a judge on charges of sex with a minor.
nung, uh, so,
That means, sir, that the rooms that we are searching is really the, the room of Apollo Quiboloy based on all the indicators. Kaya lang, sir, tagus-tagusan ang mga kwarto, tagus-tagusan ang mga pinto. Kailangan namin, sir, i-search on our own terms, not on the terms of K O J C.
but you agree with me that all you are saying are all theories.
Yes, sir, of course. We start.
Kasi, have, have you seen uh, Pastor Apollo Quiboloy making sex with the children in that bathtub?
We are not saying it, sir.
Wala naman, di ba?
We are not saying it, sir. It's in the warrant.
Okay, nga, eh, because you are trying to impute malice in uh, in your statements.
No, sir. I'm not imputing malice. I'm just reading what is in the, the, the
Well, uh, eh, hindi naman. I, I am not, I'm not, I, I, I was not born yesterday. The, the way you deliver your s- statement is uh, trying to impute malice.
what I'm saying, sir, is that the evidence that we see is supporting the warrant of arrest for sex with a child, sir.
Okay, you, you are free to make your uh, your uh, own assessment. But I am also free to, as the chairman of this committee, that's what I observe from you.
Yes, sir. Yes, sir, of course.
You're trying to impute malice on the subject without the, with the absence of uh, actual sex uh, happening in that bathtub. Huh?
Uh, I think the actual sex happening happens happening, sir, was already discussed and already studied by the judge.
Oh.
That's why he asked for, uh, he issued a warrant.
Ay, so ibig mo sabihin, dyan nangyayari?
No, sir.
Okay. I would like to remind uh, General Torre to cease and desist from uh, uh, giving your uh, observations na hindi walang factual basis. Okay? So please continue.
Problema talaga ng general ang pangingialam ng mga taga K O J C sa tuwing ginagawa nila ang kanilang trabaho kung saan ay nagdududa siya na nagkakaroon ng pagkakataong makapagtago si Quiboloy sa bawat minutong ginagawa yon ng kanyang mga miyembro.
The operation is hindered con- and controlled by the K O J C, who uses its followers to intervene, interfere, harass, cause delays, and in general disrupt the search. We believe that this allows Quiboloy and others to relocate and hide, change their location as the search, even just in a single building, is being conducted, notwithstanding changing his location. Sa ngayon, sir, ang S M N I studio, hindi pa nga namin, sir, nasa-search eh. Hindi pa namin nasa-search, sir, sa loob yan. Add to this the numerous C C T Vs all over the place na hindi namin, sir, dinisable, and the radios and cell phones of K O J C members tailing the searching the searchers around. Thus, it cannot be helped but to conclude that up to this point, we had do-, what we had done so far is play hide and seek with Quiboloy in his thirty hectare property and with his followers.
Like, uh, for a while, for a
Gusto ni General Torre na pasukin at halugugin ng iba pang lugar sa loob ng K O J C, pero kwinestyon ito ni Bato at tinanong kung bakit.
while, when you, when you say that, actually sir, yung, ano yung sinabi mo kanina?
Yes, sir.
Hindi pa namin yan na-search.
Yes, sir.
So do you intend to search that area?
Yes, sir.
Kasi, kasi ganito, the basis for you to serve a warrant of arrest on a particular area is based on your uh, reasonable, uh, on their reasonableness na andyan siya. Ngayon, you, you mean to say na sabi mo na naman na andun na naman siya sa yung area na hindi mo pa na-search?
The area, sir, is uh, the area that we reasonably believe that he is, where he is, is the K O J C compound.
Mister Chair.
Wow, oh, napakalaking uh, area yun.
Kinakabahan ka ba sa tuwing lalabas ng bahay dahil sa mga alahas at pera mong naiiwan sa kwarto? Paano nga naman kapag manakaw ito? Ito ang matalinong solusyon, kaibigan. Isang tagong sikretong libro. Sino ba naman ang mag-iisip na ang iyong alahas, pera, at iba pang importanteng gamit ay nakatago lang rito sa aakalain mong totoong libro? Hindi mo na kailangang itago ito sa kasulok-sulukang bahagi ng iyong bahay. Kahit sa sala lang kasama ng ibang libro, ay kampante ka nang hindi mananakaw ito. Iba na ang wais, kaibigan. Kaya orderin mo na. Baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa baba ng ating video para sa iyong order. Simple lang ang gustong mangyari ni General Torre para mapabilis ang pagtapos sa paghahanap nila kay Quiboloy. Ito ay ang tumigil na ang mga miyembro ng K O J C sa pangingialam sa kanilang operasyon.
If we really want this to end, we want to clear all of Quiboloy supporters from the compound to allow full access and thorough search of the fugitive. From the start until yesterday, they are just obstructing justice. Please click. Hanggang kahapon, sir, yan ba ang outnumbered? Yan ba ang sinasabi nila excessive force? Mas marami pa sila, sir. At yan, basura na lang yan, sir, ilalabas namin. Inaagaw pa sa amin at tinitingnan yan, sir, na kung sino-sino mga alipores ni Quiboloy.
Hanggat patuloy sa paghaharang ang mga miyembro ng K O J C sa operasyon ng mga kapulisan, ay siguradong tatagal pa ito at hindi malayong may masasaktan talaga kapag magkainitan na ang sitwasyon. Tao lang din ang mga pulis na nakakaramdam rin ng sakit kapag sila ay namumura. Ang pinagkaiba lang ng sitwasyon ni Senyor Agila kay Quiboloy ay dahil sa kulang sa koneksyon at walang pera ang kulto ni Senyor Agila, kung kaya't walang nagawang mga ito nang pasukin sila ng mga kapulisan. Hindi na nila nagawa pang kwestiyonin ang matataas na kalibre na dala ng mga pulis nang sila ay mag-checkpoint sa kanilang komunidad. Klarong iba talaga ang nagagawa ng pera at koneksyon. Pero ganun pa man ay hindi natitinag si General Torre dito. At ngayon ay may warning ito na tiyak na hindi magugustuhan ng mga taga K O J C. Ito ay ang tuluyan na nilang pag-aresto sa sinumang miyembro na klarong magiging sagabal sa kanilang operasyon.
Yang mga lahat ng pinalalampas namin na obstruction of justice, aaksyonan na namin.
Madadagdagan ang aresto, sigurado.
Sir, are you going to continue the
As the need, as, as the need arises, we will do whatever it takes. We will do what, what is, whatever is needed to catch Apollo Quiboloy in that compound.
Malapit na raw talaga nilang mabuwag ang konkretong harang na siyang pinaniniwalaan nilang pinagtataguan ni Quiboloy.
Kasi nga, nakita namin, we are off by two feet. Maybe we'll do it uh, two feet, three feet to the left of the wall that we saw.
Ikaw, naniniwala ka bang mahuhugot talaga ni General Torre si Quiboloy palabas ng kanyang lungga?
Ako'y naawa sa pulis. May nakita ako na anggulo na talagang hinihila yung pulis dito sa leeg, sa kular, hinila dito sa braso. When in fact, ang dala-dala lang naman niya is basura para itapon sa labas.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.